Thank you for that. Maraming nagugutom dyan.
Guys, ito yung grupo ng pamilya na gusto nilang i-take out yung pagkain na kumain sila dito sa buffet restaurant. Yan, ayan sila. Ang dami din nila. Isang table sila pamilya. Ayan. Nung hindi yata nila makuha yung pagkain na gusto nila ma-take out, ay pinaghalo-halo nila. Binuhusan nila ng iba't ibang klase ng pagkain ng gulaman, binuhusan nila yung isang tray na yan ng laing, binuhusan nila ng tubig, hinahalo-halo nila na pwede pang makain, ganun ginawa nila sa pagkain.
Binaboy nila yung
Ayan, kung nakikita nyo, halo-halo na, parang ano na, kaning baboy na yung ginawa nila dun sa pagkain. Nung hindi nila makuha yung pagkain na gusto nilang i-take out yung pagkain sa buffet. Eh kasi pagkakaalam ko, sa buffet kasi, eat all you can lang yun. Hindi pwedeng mag-take out doon. Kaya nagalit na gusto nilang i-take out nga yung pagkain. Yan ang hindi nila tinake out na yung pagkain, parang binaboy na lang nila yung pagkain. Pinaghalo-halo na lang nila.
Binaboy nila, oh.
Tsaka binuhusan nila ng tubig, ng gulaman, para hindi na makain yung pagkain na yun.
Ito po, ginawa po sa restaurant namin po. Binaboy po yung aming mga... Ayan po. Bigla po nag-walk out.
Bagong-bago. May mga sinanglaw.
Ayan.
Ayan po. Hinalo-halo. Guys, ito po ginawa ng customer po sa amin. Ito po, yung aming pong bilao po, binuhusan po nila ng gulaman. Ito po, katulad po ng to.
Yun, oh. Gusto nilang i-take out. Nilagay yung bagong luto na laing doon sa food na ayaw nilang i-take out.